Magiging isang kakampi sa depensa.
Hindi niyo ako maintindihan! Nandito kami upang inyong paglingkuran!
Sa ating umaga, tayo ninyo, pasakupin natin ang kanilang bayan. Ano ang inyong ginagawa dito? Bakit ba tinutulungan ng mga Pilipino? Sila'y ating mga alipin!
Ka na ba nila? Wala ka na bang kakampi?
Oo, ako'y isang bangon.
Mukhang sumusobra na ata ang iyong kapatid. At ano pang ginagawa mo, bakit hindi mo pa siya
Dito!
Oo nga, at ako'y nagsisisi na sa una pa lang ay pinagkatiwala natin kay Don Salvador.
Hindi! Hindi pwedeng mamatay si Binibining Rosalia! Hindi!
Sera di parte at ano naman ang magiging parte namin sa nasabing bayan?
Yun ba ay si Binibining Sibilyana?
Naway gabayan tayo ng Panginoon at makamtan natin.
Hindi maaari dahil kailanman.
For la ciudad.